Upang maunawaan kung ano ang tunay na ibig sabihin ng buhay, kailangan mong bisitahin ang tatlong lugar na ito: ang ospital, kulungan at sementeryo. Sa ospital, dito maiintindihan mo na walang mas maganda pa sa kalusugan at ang paalala sa atin ng Diyos sa Ecclesiastes 30 verse 15, mas mahalaga kaysa sa ginto ang kalusugan at ang lakas ng katawan kaysa sa kayamanan. Sa kulungan, dito makikita mo na ang kalayaan ang pinakamahalagang bagay sa mundo. At ito ang paalala sa atin ng Diyos. 1 Peter 2 verse 16, malaya na kayo. Pero hindi ito nangangahulugang malaya na kayong gumawa ng masama, kundi mamuhay kayo bilang mga alipin ng Diyos. Sa sementeryo, dito mapagtanto mo na walang halaga ang buhay at ang lupa na ating tinatapakan ngayon ay maaaring magiging bubong natin bukas. Kaya naman ang paalala ng ating Panginoon sa Mangangaral 7 verse 1, ang malinis na pangalan ay mas mabuti kaysa sa mamahaling pabango, at ang araw ng kamatayan ay mas mabuti kaysa sa araw ng kapanganakan. Tatandaan natin ito, kapatid. Walang permanente sa buhay na ito. Kaya maging mapagkumbaba palagi. Kilalanin at papasukin natin sa ating puso ang ating Panginoong Hesus at maging mabuti sa ibang tao. Dahil maliban sa mga ito, wala nang ibang tunay na tumatagal.